Magandang umaga, Kap.
Magandang umaga din po sa inyo at sa mga nanonood po sa ating live na.
Ayan. Tatanong lamang po namin na nagkaroon na po ba ng mga turnover ng mga kagamitan ng pamahalaang barangay para sa inyong pangangalaga?
Nung umpisa pa lang po, nakipag-cooperate naman po yung ating dating kapitan na si Kapitan Randy. Tinurn over naman po niya yung kung ano po yung nakalista dun sa ano ng audit ng COA natin.
Ayan. Pwede po malaman yung mga kagamitan ng barangay?
Ang mga tinurn over sa amin is yung laptop, may dalawang laptop na tinurn over, then desktop, then yung mga mesa sa barangay hall, then yung printer, tapos may ano pa tayo, may tatlong motor na tinurn over sa atin, dalawang kolong-kolong, then yung isa, as a promise ng isang supporters natin na nag-donate ng kolong-kolong, pinalagyan ko na yung isang solo. So, okay pa naman. Then, yung van, doon lang na ako nalungkot sa van. <laughs> Eh, medyo ano pa eh, yun yung nagkaroon ng sira yung van.
Bakit po?
Hindi na ipagawa kasi kumatok yung makina.
Oh, ano po yan? Nissan Urvan o
Alam ko Nissan Urvan po yung sasakyan eh.
Nissan Urvan?
Opo.
So, pagawain yung makina.
Yes po.
Matagal na? Matagal nang sira?
Nito yata pong October po yun kumatok eh. Hindi na naipagawa at medyo malaki kasi yung expenses.
Hindi na napagawa.
Hindi nasama sa budget nila.
Opo.
Kaya hindi nila napagawa yung ano.
Oh, yun. Yun naman po mga papeles ng mga sasakyan, eh, maayos naman po. Ibig sabihin, nakapangalan po sa pamahalaang barangay at rehistrado.
Yun nga lang, ang naging problema natin, so, karaniwan kasi sa mga sasakyan dito, katulad ng mga motor, parang hindi na nila naparehistro, hindi nila na-update.
Hindi na-update.
Pero yung mga papel, sinorender din naman sa atin ni Kapitan.
Sinurrender naman.
Wala naman po kaming naging problema regarding sa turnovers ng mga ano. Yun nga lang, mayroong mga lapses na katulad nung hindi nakakarehistro pa yung mga sasakyan.
Yeah.
Then, yun nga, sira yung isang sasakyan na turnover. During that time ng audit ng ating COA, in good condition yung sasakyan. Pero nung na-turnover na sa amin, permado na ng mga konsehal yung audit report, doon na.
Doon na.
<laughs> Doon na nasira yung sasakyan. Kaya, oo, na-tiyempo.
Na-tiyempo.
Kaya medyo may discrepancy doon sa report ng COA din sa na-receive ko.
Sa report. Ayun. Tanong ko naman po, Kap, yung mga monoblock chairs na Karamihan sa mga barangay, maraming donation ang ating Congresswoman Jing Suansing tsaka ang Kapitolyo.
Tama po. Suansing, opo.
Kamusta naman po?
So far yung mga upuan naman natin na i-turn over yung mga galing kay Suansing, kay Congressman Suansing po. Then yung galing sa PWD, meron din yung na-turn over yung PWD.
Ah, turnover din.
Yes. Ang ano nga lang, hindi namin nakuha yung exact amount ng ano, exact na quantity.
Quantity.
Oh, kumbaga, merong na i-turn over pero hindi na ibigay lahat yung kung ano yung quantity nung na-donate noon.
Oh. Mga ilan po? Mga
So far yung PWD ang na-receive namin is 10 pa lang eh. Pero baka, oh, kasi ang sabi sa akin, medyo nahiram-hiram nung ano eh, napahiram eh.
10 ba? Ah, napahiram.
Siguro hindi pa nila nalikom lahat. Katulad din yung kulay blue na upuan.
Oh, sa Kapitolyo.
Oh yes, ganun din ang nangyari. May na-turn over sa amin pero hindi din lahat. Kasi nga, medyo nasa iba-ibang bahay pa, hindi rin nila.
Ah, sa isang bahay pa. So, sisinupin pa.
No, sisinupin pa.
Oo.
Pero at least, nagpapasalamat pa rin kami at meron kaming inabutan.
Opo. Oo. Ayan. Eh, yung mga libro, halimbawa, blotter book, record, meron naman din po tinurn over. Mga dokumento.
Meron naman pong tinurn over na mga record book. Medyo, ano lang, ngayon, yung inabutan ko kasi doon medyo parang bago.
Ah, bago.
<laughs> Bago.
Ah,
So at least yung mga talagang record book na ano, hinahanap namin yung ibang report kasi merong bumabalik sa amin na nagpapablatter ulit na nagkausap daw sila. So nangangapa kami dun sa naging case na yon.
nangapa kayo. Yung mga previous case, no?
Opo.
Ayan. Eh, nag-turnover din po ba ng pinansya na hawak ng barangay?
Opo, na-receive naman po namin yung report sa accounting nung time na after ng oath-taking, na-receive namin po yung report. Tinurn over naman ni treasurer na maayos yung mga cheque, then yung report nga. Then yung itong finance report niya. Ando naman, okay naman.
Okay naman po.
So far lang, medyo ang natira nga do yung ano, pampasweldo
Pampasweldo.
po. Kaya medyo mahirap kumilos sa ngayon. <laughs> Ay sinasabi nga namin, charge to experience yung mga lahat ng, kung nakikita nyo may mga ginagawa na kaming project, kahit hindi pa naman tayo naka ano, kasi naka-budget na sila eh.
Opo.
Noong 2023, na-budgetan na nila. So yung ginagawa ko ngayon is charge to experience namin yon.
At sa sarili.
<laughs> Opo.
Sarili.
Mula na umupo kami, charge to experience yung mga ginagawa natin.
<laughs> Ayan. Opo, nabenta nga po namin yung gupitan ninyo nung nakarang araw.
Ay, opo. Bali, Kumuha po ako ng isang grupo ng mga barbero dito sa bayan. Yung may talaga namang professional, hindi siya yung nagpa-practice.
Oo.
Inano po natin, kinausap po natin yung isa nating kuya sa Eagles para suportahan yung activities po natin. So far, naging maganda naman po yung outcome. Marami po yung returns na nagpagupit talaga.
Nagpagupit.
Opo.
Sinamantala yung pagkakataon.
Yo. Yes po, malaking bagay po sa kanila yon.
Malaking bagay po.
Yung na katulad ng isang pamilya, halos buong pamilya na ano niya, <laughs> nagpagupit sila, eh, times 80 mo na isang ulo.
Buong pamilya.
So, malaki din yung naging ano nila.
Opo ah. Malaki po, malaki po.
Opo.
Ayan. So far, balik tayo doon sa ano, oh, maganda naman po yung turnover, no? Bagamat meron lamang si hinihintay pang ibang mga maliliit na bagay, no?
Opo, okay naman po. Baka may dumating pa, katulad ng sinabi ko, baka iniipon pa nung iba.
Ayan.
Pero so far, thankful kami at may inabutan kami sa barangay. Maayos naman po yung mga gamit.
Ayan. So, Kap, baka meron kayong nais sabihin sa mga nanonood sa atin na mga taga-Barangay Narvacan 1.
Sa mga kasama ko sa Narvacan 1, maraming maraming salamat sa suporta nyo kahit bago pa lang tayo, pero yung suporta nyo nandyan kapag nagpatawag po tayo ng meeting or nagpatawag ako ng isang gawain, napakarami nyo po pumupunta. Kaya overwhelmed po kami ng pamilya ko tsaka ng mga kagawad ko sa suportang binibigay ninyo. At huwag po kayo mag-alala. At kung ano po yung ipinangako ko, gagawin po namin. Sa ngayon po, halos lahat naman na po nung na pangako ko nung camp, nung kumpanya, eh, nagagawa na po natin. Katulad po nung libreng internet sa barangay hall at sa eskwelahan, na-install na po natin yan.
Ayan. Maraming salamat, Kap.
Ay, thank you po. Maraming maraming salamat po.